Binigyan ka din.
Hmm? Wala, di kami sinama kasi alam nila na ano, pardo kami.
Diyan.
Oo.
Sabi na po.
Ma'am, patingin lang ng pera mo.
Kailan
Hindi, ano, aanin ko lang dito. Buksan mo lang yung sobre, ha? Buksan mo. Buksan mo, di ko nakakita.
Kaya po yung mga tinatawag, yun po ay hindi ko na kasalanan kasi ID ang dumating sa akin, yun lang ang tinawag ko.
<laughs>
Pauwi na ako.
Ito.
Bakit iba at apat na pamilya? Apat.
Bago yung ID na yun, patingin daw. Yung dilaw. Takpan mo yung taas.
Ano pangalan naman po?
Takpan mo yung taas. Yan. Okay na, dali.
Yung kapano, ay di, kap, kung iba, kung ano, di, sa iba na pupunta eh.
Ay, tatawag ko muna at yan ang sinaglit mo eh. O yung sinaglit mo lang doon, hindi yun ang ano, may ID.
Oo. Ikaw meron ka na? Ang kinuha ko lang naman, yung ID dumating sa akin, hindi natin. Hindi ba apat sa isang pamilya? Yung iba tinatawag.
Wala nga sa amin kahit isa. Ang pinuntahan lang sa amin ay si Aldrin. Tapos si ano, si Ate Inang. Yun lang, wala. Si ewan ko si Tio Efren kung
Nandiyan ba? Meron ata yun. Eh, kasi sinobrahan niya sa isang pamilya ay may apat. Dapat ano, every member na lang sa isang family. May apat baga si ano ata, Kuya Buboy?
Okay na. Dito ito sa harapan ni Cherbo.